Hello, hmm. very good si Utoy. dun Utoy, dali. Hmm. Hala, brum, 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 brum. Oh, dali, Utoy. Hmm. Dito, dito. Tulok ni Utoy, o. Oh. Hmm. Hala. Hmm. Hala. Lakas na kamay niya, no? Hala, lala, lala. Hmm. Ang tulak mo toy. Sus na bara. <laughs> ano yung mga tuwi? ko mo nga yung tuwi? Dali tuwi! Kaya nabangga na daw tuwi! Ili mo! Nagpapatulong nga siya. Dali! Ipaili mo dito! iliko Dito! Dito dali! iliko yun yung ano ni Otoy! Magbrum-brum siya! Oh!

hello, oh. na. na. ang galing ni Utoy. Very good. Wow. Oh, na. oh. <laughs> napagod na. napagod na. Oh, toy. <laughs> Binitawa na ayaw na. Toy. Ayaw na, toy. Tayo. Ah, gusto niya. Ito Andar na, andar. Hala, very good ni Utoy. Wow, nagbrum-brum si Utoy. Mm. Oh. <laughs> nggak dito, dito.